Magandang araw po mga kababayan, inopin ko ang aking washing machine kasi sira ang motor ng washer. Paano ko nasabing sira? Ipapakita ko po sa inyo sa pamamagitan ng ating multimeter. Itong washing machine, itong diagram ng ating motor. Ang kulay blue ay common. Ang capacitor nakakabit sa orange saka blue. Tingnan natin. Dito ang ating multimeter. Iselect natin sa ohms para makita ninyo. Tapos, ilagay natin dito. Nakita na. Ayan. Tingnan natin na. Para siguradong makita ninyo. Ayun. Pwede na siguro. Ngayon, ang isang test prod natin, ilagay natin sa blue. Tapos ilagay natin sa yellow. Nakita nyo po. 28.2 ohms. Ilagay natin sa orange. Mega ohms. Open po mga kababayan, open. Tapos, orange to yellow. Orange to yellow. Mega ohms. Kasi open na po ang windings ng orange. Ayan. Nakita nyo po ah. May bago akong binili para makita ninyo. Testingin din natin ang resistance nito. Ito naman ay ang color black ang common. Ang red saka yellow, yon ang para sa capacitor natin. Ayan. Nakaselect pa rin sa ohms para makita natin ang resistance. Ilalagay natin ang ating isang test prod sa common. Tapos ilagay natin sa yellow. Okay, 40 ohms. Okay. Ini-expect natin ang ganun din dito kasi yun ang common. Okay, 40 ohms. Nakita nyo po mga kabayan, 40 ohms. Tapos, kompleto yun ha. Nakita nyo po, lahat ito mayroong resistance. Ito naman magdo-double siyempre. Ayon, 80 ohms. Okay. So, yung isa, open windings. Kaya yun inopen natin. Kaya ito ay tinanggal natin. At papalitan natin ng bago. Ayan po mga kababayan, gano'n lang po kasimple mag-testing ng sirang motor. Ayan. About sa windings po yan mga kababayan. Kasi minsan sira dahil sa ito ang bushing ay sumasayad na. Kaya hindi gumagana ang motor, iba naman yon. Ito sa windings naman pag-testing. Okay po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood.